Hello guys, good morning. Tayo ay maglalaba sa backyard. Ang sakit ng aking talikuran. Tumanda na talaga si Oka, guys. Sunday nga pala ngayon, hindi kami nagsimba kasi meron. Ubo kami, guys. Sakit ang aming kalawasan, hindi namin alam. Baka bagong ano to ngayon, sakit. Baka mag-aw-aw-aw-aw kami doon sa simbahan, guys. Magara pa naman yung ubo pag nandoon ka sa ano, yung maraming tao.
Ano nga, hindi muna ako nag-continue sa paglalaba kasi may nakita akong bucket na puno ng balahibo ng manok.
Lang.
Ang isawa ko nag-ihaw ng manok para daw ulamin namin.
Ano nga?
Gilubong na ko ang balhibo sa manok.
Nga.
Meron na akong nabangag na lupa dito.
Yun.
Ready to put na ang ating balhibo sa manok. Yung lupa na kinalot ko kanina, nilagay ko sa bucket at nilalagay ko rin ulit.
Tapos,
Na ko gibutang ang balhibo sa manok. Ano, continue na si Uka sa paglalaba. Ang daming labahin ni Uka dito sa backyard.
yard.
Sinag ng araw at ako ay nasasamawan sa araw dito.
At
Syempre, kailangan mag-uniform talaga. May butas, may pantalon, pantalon basta pangtaas.
tayo
Kailangan mataas kasi kakainin ka talaga ng lamok dito sa aming backyard.
yard.
Tapos na si Uka nagkuso, magwaswas na kunuhay si Uka, no?
No?
Washing naman kami sa bahay, guys, pero nasasayangin lang din kami magbabayad ng tubig.
Big.
Malaki rin ang babayaran namin ng water bill at saka kuryente. Na lang ako sa backyard kasi marami naman kaming tubig dahil sa ulan.
Te. What?
Water po dito and hindi rin gagamit ng kuryente kasi hindi nga washing.
Yun na nga.
Ano, pagkatapos kong naglaba dahil nagutom si Uka, nagawa ng banana cake.